Dito tayo, pag ganito.
Kailangan naman.
O, dito tayo.
Ay, mas ano dito?
Jo, ano, dito ka lang.
Pare, dito niyo ba gusto?
Dito.
O sir, para maganda yung background.
Gusto para doon sa overview doon sa...
Ano, wait lang, wait lang.
Dito na sir, pero may, medyo malilim.
Gawin!
Sir, ganun.
Kapit dito sa akin.
Pareho lang yan, Yorme.
Okay, kayong bahala.
Sir.
It's up to you. Hindi, galing ako doon sa ano eh.
Kamusta?
Pare, wait lang. Ikot ka.
Oh, halika. Okay ka lang, pare?
Jojo.
O sige.
Oh, sige.
Okay.
Yorme, ano yung pinaka...
Teka, meron, meron pa isa.
Wait lang po. Wait lang po.
Baka mapagalitan eh.
O, ano yan? Government
<laughs>
Wait lang po, wait lang po.
channel, government, government.
It's okay. Take your time.
Pagpukado ko lang para pogi sila, ni Yorme.
Buka kayo, buka. Do, suksok mo pa. Sige, sandal ka doon sa bakal.
Ang ganda ng Columbarium.
Sige, sandal ka sa bakal.
Parang, parang gusto ko magstay dito.
Sige, pare.
Pati ba tayo gusto ko mapawisan.
Okay na tayo.
Eh, unti-unti, dinidevelop naman natin.
Ang galing, galing ah.
May awa niyo.
Okay, okay na mga kapatid.
Uh, maging maaliwalas lagi.
Saksak mo na.
Start.
O sige, sir, ano yung pinaka-inspection nyo lang po dito, Yorme?
Well, uh, of course, uh, as you all know, uh, about a week ago, we already made a directive uh, to Manila Health Department uh, para sa ating uh, North Cemetery, South Cemetery, at saka Islamic Cemetery na, you know, to prepare for the influx ng taong bayan na bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay na nahimlay dito sa pampublikong libingan. At uh, nagbigay na rin ako ng mga direktiba, yung mga bawal at uh, yung mga pag-iingat, lalo na usually year on year, uh, uh, merong mga naliligaw na bata o nawawalay sa mga kaanak, pero nasa loob ng uh, sementeryo.
Hindi na po eh.
So binigyan ko rin ng uh, order si uh, Director uh, Jay uh, De La Fuente ng Social Welfare ng Manila na mag-assist. Uh, at uh, kung halimbawa, uh, makapaganda ng ilang makakain, uh, kasi siyempre alam mo, may mga kamag-anak na bibisita, eh, walang-wala rin naman sa buhay. At least meron man lang sila mapagharimunan uh, kaloob ng uh, uh, social welfare ng City Hall. At uh, yung mga panawagan ko po ulit, ano, uh, huwag kayong magdadala ng mga uh, matutulis sa bagay, ay kukumpiskahin po yun, uh, lalo na ang baril.
Pulis lang ho ang allowed. Uh, tagapamayapa sa ating uh, komunidad. Uh, at uh, yung iba ho, eh, uh, oh, wag na po kayo magbalak dahil uh, mahuhoyo lang ho kayo. Eh, ma talaga mahigpit po kami uh, para sa seguridad ng pangkalahatan. Oh, yung mga alak, eh, ipagsabukas nyo na. Uh, benta nyo muna sa highballs nyo yung mga alak o inumin. O, at saka yung mga maingay like karaoke. Siguro mas, uh, I think, no? Uh, kung nakakapagsalita lang yung ating mga nahimlay rito, mas gugustuhin nilang makasama kayo ng time team na sila ay binisita nila. Siguro ganun ang gawin nating atmosphere itong darating na November twelve. Visit our loved one, offer something, particularly uh, prayer.
Opo. Sir, zero vendors ulit sa loob ng cemetery.
Wa- bawal.
Bakit po?
Ay, ay, kasi milyon-milyon kasi ang darating. Eh, hindi naman na lumalawak ang sementeryo. In fact, pasikip ng pasikip ito. Eh, ayoko naman na magkaroon ng inconvenience sa mga dadapo dito para bisitahin ang mga mahal nila sa buhay na nahimlay. So, eh, pamisa-misa na nga lang sa isang taon eh. Eh, ayoko naman. Pero, na magkaganon pa man, as you can see, no, yung mga uh, particular na pangangailangan na binibili ng utaw, uh, normal, which is mga bulaklak at kandila, pinayagan ko naman sila sa labas ng sementeryo. Pero may gobyerno pa rin. Hindi pwedeng uh, pawardi-wardi at uh, hindi nga tayo nakaistorbo sa loob, nakaistorbo naman tayo sa labas. Kaya kailangan no, magkaroon ng uh, uh, pagsasaayos. Masaya ako para sa kanila. Tatabo yung mga nagtitinda ng bulaklak at uh, kandila. I'm happy for them. But as you heard a while ago, uh, kinakausap ko randomly na make sure na malinis, na maayos. Opo. Pero sa loob, non-negotiable. At uh, i-go round, no, may, may particular kaming uh, uh, binilin na mga kalsada na non-negotiable din. Hindi pwedeng uh, magkaroon ng uh, obstruction. Uh, any form of obstruction.
Opo.
Kasi yung iba naman ay may sasakyan, o may motor, eh, para magamit naman na uh, temporarily yung mga adjacent areas, main roads and city roads na magamit naman ng mga eh, galing sa Metro Manila. Kasi ang mga nahimlay naman dito eh, hindi lang pang Maynila. Through the years, oh, yung iba ay lumipat ng ibang uh, lugar, pero nandito pa rin yung mga kaanak nila.
Yorme, based po sa inspection po ninyo, handang-handa na po yung pamunuan para sa dagsa ng mga tao.
Sure. So far, We are uh, at par of what we are doing uh, for the past so many years. And I'm happy, uh, talagang uh, nakapagkayak ng husto sila direktor ng ating uh, Manila North Cemetery and South Cemetery. And that includes the preparation for our Islamic, uh, our Muslim brothers and sisters who's going to visit also maybe their loved ones in the Islamic Cemetery in South Cemetery.
Mayor, bakit hindi pinapayagan mag-overnight yung mga tao?
Wala naman talagang ganun. Hindi naman to motel or uh, bed space. No? Because uh, alam mo, mas uh, madilim dyan eh. It's per, it's for, ano yan, own good. For their own good. Para na naman sa kapakanan nila.
What?
O wag na kasi eh baka mamaya may mga untoward incidents. No? Uh, eh baka susunod sila na dadalawin. I mean, uh, shit's happen.
Oo.
I'm sorry, uh, excuse me for the word, but uh, it would be better uh, for everyone, for their own sake.
Pero walang adjustment, sir, yung nine o'clock, kahit ten or eleven?
Oo, uh, pagka sinabi ng ganoon, eh, sundin na lamang po natin. And anyway, while it is true that uh, historically, uh, and uh, as a matter of uh, cultural, uh, ano, parang nakasanayan natin, ano, na talagang November one. Pero sa totoo po, eh, ang sementeryo po ay bukas uh, three hundred sixty-five days a year. O, kaya lang o talaga nagkakasabay-sabay tayo kasi holiday, o, mapasyal natin na ating mga mahal sa buhay. But uh, they are always welcome naman uh, to visit their loved ones. Yes po.
Okay, boy.
Yorme, maraming tao sa Undas. Dumadalaw rin po yung mga mandurukot. Ano pa paalala nyo?
<laughs> Good luck. Oh, eh, basta kami nag-abiso. Oh, sabi, nag, nung two weeks ago, nag-abiso na ako na kayong mga tulisan at tulongges, eh, huwag nyo nang balakin. Kasi baka mamaya magkaroon ng untoward incident. Eh di susunod na November one, kayo naman ang dadalawin ng mga pamilya ninyo. You'll never know. Kasi maraming tao, at hindi ko rin mapipigilan ng taong bayan pagka kinuyog kayo. Pagka namabrul kayo ng taong bayan, eh, uh, huli na para sa lahat. We don't encourage, but uh, you know, sa galit ng tao, eh, pero mo nga naman, eh, saan ka nakakita, eh, eh papasyalan ko lang yung pamilya ko, niyayari pa ako ng tulongges. Oh, di ba?
Eh, wag na lang ho. Basta payo ko lang naman yan. Uh, but then again, matatanda na kayo, alam nyo na ang tama at mali, but we will make sure na may gobyerno sa Maynila.
Mm. Opo.
O ngayon, kung nakalimbawa, maswertehan nyo, o yung araw ng patay, naging Pasko sa inyo, nakatakas kayo, eh, yung kukunti nyo nakuha, hindi magiging sulit dahil uh, mauubos yun, yung kinita ninyo uh, sa pagtatago. Dahil uh, as we have committed ourselves uh, through the leadership of M P D, when you do it in Manila, we'll make sure, matter of time, few days, a day, or a few hours, we'll apprehend you. We'll go after you. So hindi sulit. Umiwas na lang po kayo sa Manila. Or, uh, if I may put this uh, as a parent, no? Bagong buhay na kayo.
Mm.
Magbanat kayo ng bato.
Okey.
You were, uh, okay.
Mayor, Mayor,
So, sure, Pat.
Mayor, ganito eh. Yung previous administration, napabayaan yung mga jumper dito ng Meralco.
Aha.
Ano na ba status ngayon nung nag-take over si Sir Dandan?
No, nabawasan ng stockholder dito ng Meralco. <laughs> Nababawasan na sila.
I think umabot yata to seven to eight hundred a month eh.
Ah.
Ngayon po magkano? Mga fifty percent na ba? O may sabi na?
Tingin ko, uh, a good sum of uh, improvement. At uh, yung improvement namin, yung gastos namin uh, sa mga unnecessary uh, or what you call pilferage, o ginagastos na dito, napapakinabangan ng utaw.
Talaga?
Air condition na to.
Oo. Oo, totoo yun.
O, baka pawisan yung mga bangkay. Eh, ayoko naman na... Uh, I'm happy for them. No, because uh, it's a random thing. No? We went inside and there is one person uh, na appreciate niya, na nagulat siya na air condition.
Opo.
I will try to uh, manage things uh, within uh,
Kaya, kaya lang po na, kaya lang po natanong yun kasi nagkaroon ng video si Sir Dandan, Meralco Operation.
ah,
Ang daming kawad na tinanggal, tapos nilagyan ng metro yata, sub-meter yun.
ah. O, saka yung kapitbahay namin na syudad, uh, medyo oh, medyo dumadapo dito eh.
Ay, <laughs> baka Caloocan.
Oh, taga baka mamaya may, may magsabong na naman ha. Oh.
Oh. <laughs> Lockdown tayo.
Baka kayo natamaan ng tari. Huwag na.
Sir, yung health na lang, health. Kasi siyempre 'di ba may mga nagkakasakit.
Oh, yeah. O nga pala, ano? Ah, uh, good thing you asked for that. Thank you. Eh kung halimbawa po ay mahina-hina ang inyong baga o kayo may nararamdaman ano, eh magmas na po kayo. Eh kasi po, uh, meron tayong uh, at some areas na medyo kumalat ang influenza. Although, nagagamot naman yan, kaya lang nakamamatay din po yan sa mahinang uh, pangangatawan.
Eh, panawagan ko rin yun na hanggat maaari, wala naman siguro masama magsuot ng mask if you're not feeling well. Or maybe you have comorbidity. Comorbidity.
Comorbidity.
Hindi.
Three years ago kasi yung ano eh, pandemic.
Tagal ako hindi.
Comorbidity.
Nidity. Nidity.
Basta may sakit ka. <laughs> Ayun, no, eh.
Pero hindi naman kailangan i-require na mag-mask lahat.
No, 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 I'm not going to require.
Hindi obligado.
I, I just, sabi ko nga sa inyo, ang gusto namin, comfort and convenience. But I would suggest, it's uh, highly uh, preferred na kapag kayo'y may nararamdaman. Kasi uh, talaga po naman, hindi lamang sa Maynila, uh, maraming influenza infection. So mag-iingat lang po. At uh, kami sa Maynila, in our own little way, uh, we'll try to, uh, you know, accommodate as many as we can. We are ready. And let's just uh, spend our time with our uh, loved ones, na mga nahimlay dito. At ang tingin ko pinakamagandang regalo, more than bulaklak at kandila, uh, maipagdasal natin ang mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay.
Ano ba?
Mag-ingat po kayo.
Yes, thank you, Mayor.
Mayor, ah, kumbaga parang well prepared talaga ang city government ngayon, ano?
Meron pa.
Ah, ini-expect ba natin na mas bababa yung crime crime?
Eh, well, we always expect the worst. But the worst, kung hindi dumating naman, I think we're gonna be in a good condition. Handa naman, handa naman. Eh, tingnan niyo, tumaliwalas nga yan, napansin niyo.
Oo.
Saka a few months ago, when I assume office, uh, naka two hundred trucks yata akong basura rito.
Basura.
Oh, kung maalala niyo yun, di ba?
Oo, oo. Dami, dami.
Yan. Eh, hindi dahil November one noon.
Dito marami.
Eh, July one lang, pagpasok ko. Diba? So, continuous naman yung effort na maging maliwalas yung lugar.
Eh, maganda kasi ngayon din yung puntod.
No, meron sila. Ay, oh, ah, uh, saan tayo? Sa opisina ng ano, no? Oh, Nay, tay. Oh, taka lang, baka magkaligawan. This is an additional thing, no? Uh, halimbawa, oh, yung puntod ninyo, dahil for, halimbawa, nineteen sixties, nineteen seventies, o eighties, matagal na kayong hindi nakapunta. At medyo nagbago na yung vista.
Basura.
Oh, nung pagtingin nyo doon sa lugar at parang na, naliligaw, meron po tayong uh, puntod finder nasa opisina ng direktor ng North Cemetery. Puntahan niyo po ron, oh, nakatakda at yung geotagging ng inyong mga mahal sa buhay na nahimlay na baka sakali lang na nakaligtaan ninyo. O yun, yung, please use that, uh, yung panawagan namin para for your convenience din. Thank you.
Thank you, Yorme.
Or may kailan nga po
Kailan to? Ay,